Si Romualdez at si Zaldy Co at mga alipores nila.
Kung si Marcos nagsasabi, nagsisimpatya siya, naintindihan niya ang taong bayan. Intindihan niyo siya. O sige, presidente ka, naintindihan mo, naintindihan niyo ang taong bayan. Pero kung totoo ka, kung hindi ka hipokrito, bakit walang hold departure order ang mga magnanakaw na ito?
Pinatakas na.
Pinatakas mo.
Ayun.
Bakit walang freeze sa asset ng mga walang hiyang to? Na yung bangko nila, yung asset nila, hindi ninyo harangin para ma-recover ng taong bayan habang may didingding na kaso sa kanila o may investigasyon. Patas lang ang batas. They are entitled to due process. They are entitled, huwag kayong maharang kasi, may masabasa lang. Sira pa ng trabaho yung mga ano.
<laughs> Okay lang. Basta itaas ang ating placard.
Thank you, buddy, ha.
Si Marcos ang ikulong!
Pagka, tignan ninyo, pagka sila allegedly nagnakaw, hindi pwede basta-basta na tirahin.
Tama yan! Pero si Marcos ang
Gigil na gigil tayo. Gusto natin patayin. Pero may batas tayo. May batas tayo. Yung they are entitled to their day in court. They should defend themselves. Pero tama lang na dahil sa sila na-implicate, dapat harangin sila, di sila umalis sa bansa. Dapat lang lahat ng ari-arian ay harangin. Yung take custody ng ari-arian nila. Hindi dapat sila tanggalin, yung anuhin, baliwalain. Pero kung Bongbong, wala pang nangyayaring ganon. Panay, imbestiga, imbestiga, walang mangyayari. Sa tingin nyo ba may makukulong? Ha? Ba't wala kayong tiwala naman sa ano? <laughs> Walang makukulong. Ipakulong natin!
All Marcos resign!
Ang mga kababayan, tinatanong ko kayo kanina, maliwanag na hindi pa ninyo naintindihan ang kapangyarihan ng bawat Pilipino. Hindi niyo pa naintindihan. All government authority emanates from the people. Lahat na nagtatrabaho sa gobyerno ng Pilipinas.
Ang nagluklok ay ang taong bayan. Kung meron man siyang appointed, yung mga appointee, yung nag-appoint, niluklok ng taong bayan. Ang taong bayan na nagbigay ng kapangyarihan sa kanila para patakbuhin ang bansa natin. Bakit? Dahil tayo may ginagawa. May ginagawa tayo na maliit na busy tayo. Pero ito hindi natin binigyan ng kapangyarihan para pagnakawan tayo. Hindi dapat sila magnakaw. Kaya pagka tayo inaapi, we have the authority, we have the power na kunin yung kapangyarihan na yon. Hindi dapat tayo pumayag na tayo ay bastusin, babuyin, linlangin, traidorin ng mga walang hiya to. Lahat kayo mga Pilipino, kahit saan kayo, kay kayo ay nasa kampo ng Marcos, kayo nasa kampo ng gobyerno, kayo nasa kampo ng oposisyon, ng Duterte, basta kayo Pilipino, isipin ninyo, bansa natin to. Tama na! Tama na! Ngayon, kung hindi kayo, kung hindi tayo paglalaban, kung hindi natin paglalaban ang bansa natin, kung hindi natin paglalaban ang katwiran, kung hindi natin paglalaban ang hustisya, katarungan, at kung hindi natin paglalaban ang kinabukasan ng bansa na ito, ang bawat Pilipino, yung mga salinlahi ng Pilipino, sana sa tingin nyo, walang mangyayari sa atin. Nasa kapangyarihan natin, ipaglaban ang bansa natin. Kay matanda kayo, kay bata kayo, babae, lalaki, anong pinag-aralan? Kay wala kayong trabaho o may trabaho. Isipin ninyo, lahat tayo, Pilipino, kayong mga nagpapagamit sa mga may kapangyarihan. Utang ina nyo. Utang. Kaya panalangin ko sa inyo, panalangin ko sa inyo, hanggang magagamit natin ang hinahon. Kung hinahon tayo, kontrolin natin ang galit natin. Pero kung dadating sa panahon na ilalabas natin yung galit natin, ilabas ninyo yung galit ninyo.
Ayun, maingay.
At huwag mawawala ang Panginoon. Huwag mawawala ang Panginoon. Kay kayo, kahit ano ang inyong relihiyon, kay kayo, Katoliko, Muslim, ang Panginoong Diyos, Almighty God, will guide you. He will guide you. God Almighty will protect you. Maraming salamat.
Ayun.
Maraming salamat kay Captain Dado Enrique, isa sa mga retiradong opisyal ng Armed Forces of the Philippines na nakikiisa sa araw na ito. Mga kababayan, ang ating panawagan ay malinaw po. Ang araw na ito ay paniningil ng mamamayang Pilipino. Araw ito ng pagtumbok kung sino ang punong salaring kriminal na dapat ay pananagutan sa panunumbalik ng panlalambong at korupsyon sa gobyerno. Walang iba, matatapos ang mga rally na ito at magkakaroon ng panimulang pagbabago kung mapapalayas na ang kriminal sa Malacanang sa katauhan ni Marcos Jr. at ni Romualdez. Yan ang dapat gawin ng taong bayan. At dahil dyan, pakinggan po natin habang nagtitipon-tipon tayo dito ang isa sa boses ng nakakaranas ng people power. Halika dito, tatay, at iwanan mo muna ang iyong vlog at sabihan mo mga audience mo magbabalik ka lang dahil magsasalita ka sa EDSA. Oh, dali na, dali.
Marcos resign!
Ako po ay anak. Anak ako ng Biyade. Santa Cruz, Manila. Naging isa rin akong kasama sa pagpapalayas ng ama ni Bobong Ade Drug Lord. Noon ang ipinaglalaban namin ay mali. Kaya ngayon, lumagay na kami sa tama. Mga putang ina kayo! Mag-resign na kayo! Magbago na kayo, mga bayan! Maraming maraming salamat! Mabuhay po ang nakikipaglaban sa mga magnanakaw, sa mga adik at drug lord sa Malacanang. Mabuhay po tayo lahat, mga Pilipino.
Marcos, Marcos, magnanakaw.